Tenma ay isang ordinaryong ulilang binatilyo na mahilig lutasin ang lahat ng kanyang problema gamit ang kanyang mga kamao. Lumaki siya sa isang ampunan kasama ang kanyang mga kaibigan, ngunit hindi pa niya natutuklasan na siya pala ay isang sinaunang mandirigma na muling isinisilang tuwing ikadalawang daang taon. Ang kanyang kaluluwa ay nakatakdang laging nasa tabi ng kanyang diyosang si Athena sa lahat ng panahon at bumangon upang harapin ang madilim na Panginoong Hades sa propesiya ng banal na digmaan, kaya't kailangan niyang magsanay upang matupad ang kanyang tadhana. Nagsisimula ang ating kwento sa isang binatilyong dumating sa bayan sa unang pagkakataon at nasasabik na narito na siya. Ngunit ang una niyang karanasan sa buhay sa bayan ay dalawang batang lalaki na naghahagis ng mga bato sa isang aso na sinusubukang patayin ito. Hindi niya kayang manood lamang kaya't tumalon siya upang sagipin ito, tinanggap ang isang bato sa ulo upang protektahan ang aso at nasugatan sa proseso. Ngunit determinado pa rin ang dalawang bata na tiyakin na ang aso ay makikita ang langit ngayon dahil nagtrabaho sila buong araw sa minahan ng uling upang mabayaran ng barya lamang. At nang sa wakas ay makakain na sana sila, ninakaw at kinain ng aso ang kanilang tanghalian. Kaya ngayon dahil kinain ng aso ang kanilang tanghalian, ito na mismo ang magiging tanghalian nila. Ayaw ng binatilyo na mapasama ang aso sa kanilang pagkain, kaya inalok niya ang kanyang mamahaling bote ng tinta bilang kapalit ng buhay nito. Makakakuha sila ng higit pa sa sapat na pera upang palitan ang kanilang pagkain kung ibebenta nila ito. Kaya pumayag sila at nagsimulang lumakad palayo. Gayunpaman, bago pa sila makaalis, nadagdagan ang kanilang mga gastusin sa ospital matapos masira ang mukha ng isa sa kanila mula sa isang sipa ni Tenma. Pinagalitan ni Tenma ang batang lalaking may kulay ginto ang buhok dahil ibinigay nito ang tintang pinagpaguran niyang makuha sa loob ng maraming linggo. Ngunit bumangon muli ang dalawang bata at kinuha ang kanilang mga kahoy na tabla upang gantihan si Tenma. Subalit higit ang kakayahan ni Tenma kumpara sa kanila, kaya't sabay niyang binali ang kanilang mga tabla at muling pinatulog ang dalawa. Nagmakaawa ang batang lalaking may kulay ginto ang buhok na tumigil na siya dahil nagagalit lamang ang dalawang bata dahil wala silang pera at kung madagdagan pa ang kanilang gastusin sa ospital, tuluyan na silang mawawasak. Nang marinig ang pakiusap ng kanyang kaibigan, nagparaya si Tenma at nag-alok ng pinakamahinang paghingi ng tawad habang nagsimulang lumakad palayo kasama ang batang lalaki. Ngunit bago siya umalis, muli niyang binalaan ang dalawa na kung susubukan nilang muli ang kanyang kaibigan, ang kakainin nila ay magiging pinakamaliit nilang alalahanin. Maya-maya, makikita ang batang lalaking may kulay ginto ang buhok habang nililikha ang kanyang obra maestra ng pagpipinta nang magkaroon siya ng isang hindi inaasahang bisita. Ang lalaking iyon ay isang pari mula sa katedral sa kagubatan na pumunta roon upang makita mismo ang talento ng batang madalas niyang marinig. Naalala ng pari na madalas itong pumupunta sa kanyang katedral sa pag-asang masulyapan ang isang pinta ng isang diyosa na itinatago sa silong. Sinasabing napakaganda ng nasabing pinta na kahit ang pinakamalamig ang puso Kahit isang serial killer ay makararamdam ng pagsisisi sa kanilang mga kasalanan matapos lamang itong masilayan. Isa sa pinakamalaking pangarap ng batang lalaking may kulay ginto ang buhok ang makita ang ganong kagandang obra. Ngunit dahil hindi ito bukas sa publiko, palagi siyang tinatanggihan sa mismong tarangkahan. Tiningnan ng pari ang kanyang uh, pagpipinta at tinanong kung bakit hindi pa napipintahan ang mga pakpak ng anghel. Ang batang lalaki ay sumagot na hindi niya nagawang likhain ang tamang mga kulay upang ganap na maipahayag kung ano ang iniisip niyang dapat nitong hitsura, kaya't iniwan niya itong blangko hanggang sa makuha niya ito ng tama. Sumang-ayon ang pare na nagsisimulang magmukhang medyo nakakatakot at sinabing palaging may hangganan ang mga kulay na maaaring malikha ng isang tao, ngunit kung interesado siyang makahanap ng tunay na kulay, sa kabundukan ay matatagpuan niya ang dugo ng isang anghel. Sa madaling salita, ang pinakamatingkad na pula, isang tunay na kulay. Walang ibang impormasyon, walang gabay, at hindi ipinaalam kanino man kung saan siya pupunta. Naglakbay ang batang lalaki papunta sa kabundukan nang mag-isa upang hanapin ang tunay na kulay na ito. Kasama lamang ang kanyang aso bilang kanyang tanging kasama. Ngunit habang hindi siya nakakahanap ng kahit anong pula, natagpuan naman niya ang pinakakahangahangang tanawin na kanyang nakita sa buong buhay niya. Kaya't napagpasyahan niyang kunin ang kanyang canvas at mga pintura upang ipinta ang kagandahan nito. Gayunpaman ang kanyang likhang sining ay hindi natapos dahil isang babaeng nakaitim ang biglang lumitaw at sa loob lamang ng ilang segundo mula nang siya ay lumitaw sa eksena, pinatay na niya ang asong buong pagsisikap na iniligtas ng batang lalaking may gintong buhok. Pagkatapos habang siya ay nasa estado pa rin ng pagkalito, lumapit ang babaeng ito na malinaw na mas matanda na at hinalikan ang labinlimang taong gulang na batang lalaki. Sa wari, ito ay planado na mula sa simula pa lamang at ang batang may gintong buhok ay gagamitin bilang sisidlan para sa Diyos ng Underworld, si Hades, na ngayoy ginigising na. Samantala, sa ibang bahagi ng kagubatan, may isang dayuhan na tahimik lang na namumuhay nang bigla na lang siyang tinamaan ng isang laser at namatay ng walang dahilan. Ito ang mga tagapaglingkod ni Hades, ang mga Specters, at kasalukuyan silang pumapatay ng mga tao para lang sa katuwaan. Ngunit naputol ang kanilang kasiyahan nang biglang lumitaw ang isang lalaki. Meron siyang mga tanong na gustong itanong sa kanila, ngunit alam niyang hindi sila kusang loob na magsasabi ng anuman. Kaya't isinuot niya ang kanyang baluti at pinagbagsak sila sa lupa. Siya ay isa sa pinakamakapangyarihang mga banal ng Diyos at narito siya dahil sa kanyang misyon na ipaghiganti ang sarili laban kay Hades. Kaya't tinanong niya sila kung nasaan ang kanilang Panginoon. Gayunpaman, nanatili silang tapat at tumangging ipagkanulo ang kanilang Panginoon na sinasabing nagsimula na ang kanilang muling pagkabuhay. Balik sa lungsod, nagising ang batang may gintong buhok at natuklasan niyang dinala siya pabalik sa kanilang tahanan ni Tenma matapos siyang uh, matagpuang walang malay sa kagubatan. Sa wakas nalaman natin na ang kanyang pangalan ay Alone at tila may matinding sama ng loob ang kanyang mga magulang para bigyan siya ng ganoong pangalan. Nagtaka siya kung paano siya natagpuan ni Tenma, gayong hindi naman niya sinabi rito ang tungkol sa kanyang paglalakbay. Ipinaliwanag ni Tenma na naramdaman niya ang presensya nito sa kabundukan at nadama niyang humihina ito matapos ang isang pangyayari, Kaya't dali-dali siyang tumakbo papunta roon. Sa parehong paraan, may nararamdaman din si Tenma sa kanyang sarili, na parang ang mismong universo, at kapag nagtuon siya sa pakiramdam na iyon, napupuno ng hindi maipaliwanag na lakas ang kanyang katawan. Di nagtagal, isang dalaga ang pumasok sa silid dala ang isang kakilakilabot na balita. Umaapaw ang ilog at ang tubig ay patungo na sa bayan, at ang mga taong nasa loob ng pader ay hindi man lang nag-abala at itinuring itong hindi nila problema, kaya't isinara nila ang mga tarangkahan, iniwan ang mga taong nasa labas ng pader upang tangayin ng rumaragasang alon. Si Tenma ay nangako sa kanyang mga kaibigan na palaging poprotektahan sila, kaya't hindi niya hahayaang masaktan ang kanyang mga kaibigan, kaya't dali-dali siyang tumakbo upang ayusin ang problema. Nakita niyang nagkaroon ng pagguho ng bato na nagdulot ng pagbabago sa direksyon ng ilog, kaya't ginawa niya ang tanging bagay na naisip niyang gawin sa sandaling iyon. Sinimulan niyang suntukin ang pader ng mga bato. Napunit ang kanyang balat at nabasag ang kanyang mga buto dahil sa tindi ng epekto ng kanyang mga suntok, ngunit nagpatuloy pa rin siya alang-alang sa kanyang mga kaibigan. Nararamdaman ng isang banal na mandirigma ang isang kapangyarihang tinatawag na cosmos at lumapit upang makita si Tenma na nakikipagsuntukan sa isang pader ng bato. Namangha siya sa determinasyon ng bata habang ginagamit nito ang kanyang panloob na lakas upang tuluyang wasakin ang pader, ngunit hindi niya maiwasang isipin na hindi ito masyadong matalino dahil nakatayo siya mismo sa daraanan ng rumaragasang ilog. Dahil sa matinding pagkapagod, bumagsak si Tenma sa lupa, kaya tumalon ang banal na mandirigma upang iligtas siya bago siya matangay ng tubig. Matapos siyang mailigtas, kinausap ng banal si Tenma at inalok siya na maging isang banal na mandirigma ni Athena katabi niya at gamitin ang kanyang lakas para sa ikabubuti ng sangkatauhan. Pumayag si Tenma sa alok na ito at upang gunitain ang kanyang paglisan, nais ni Alone na gumuhit ng isang pagpipinta bilang alaala sa kanya. Ngunit hindi niya ito matapos dahil kulang pa rin siya sa tamang kulay upang tunay na maipakita ang kakanyahan ni Tenma. Kaya't nangako sila sa isa't isa na tatapusin niya ang pagpipinta matapos maging isang banal si Tenma at makabalik ng buhay, at sa panahong iyon si Alone ay magiging isang dakilang pintor. Lumabas sila upang makipagkita kay Doko, at nang makita ni Doko si Alone, agad niyang naramdaman na may mali sa batang ito. Ngunit hindi niya ito pinansin at sinimulan ang kanyang paglalakbay kasama si Tenma. Maituturing itong isa sa pinakamalaking pagkakamali sa buong serye at sa ibang lugar, patuloy na naghihintay ang mga tagapaglingkod ni Hades sa araw na tuluyang magising ang kanilang Panginoon mula sa kanyang sisidlang tao. Sa santuwaryo ng mga Griego, nagtipon-tipon ang lahat ng mga banal na mandirigma at sa gitna nila ay ang labindalawang banal ng Zodiac. At sa kabila nito ay ang silid ng Diyosang si Athena, kung saan siya mismo ang nagbabantay sa santuwaryo. Sa isang lugar ng pagsasanay, ang mga baguhang banal na mandirigma ay nagsasagupa sa malupit na laban. At kahit gaano pa katindi ang kanilang pagsisikap, kakaunti lamang sa kanila ang tunay na magiging ganap na banal. Si Athena ay nasa isang sulok, gumagawa ng ilang pag-unat ng katawan, nang bigla siyang harapin ng isang batang nagngangalang Yadu, na hinamon siya sa isang laban. Sinubukan ng mga kaibigan ni Yadu na kumbinsihin siyang huwag makipaglaban sa batang nakasuntok ng butas sa isang pader ng bato gamit lamang ang kanyang kamao.
Ngunit tila na insulto si Yadu sa ideya na maaaring mas malakas sa kanya si Tenma, kaya't ipinahayag niyang siya ang pinakamalakas na mandirigma doon. Narinig ni Tenma ang tungkol sa kanya at handa siyang hamunin ito, kaya't inabot niya ang kanyang kamay para sa isang pagkamay bilang tanda ng pagsisimula ng kanilang laban. Ngunit hindi interesado si Yadu sa patas na laro at agad na sinubukan siyang bigyan ng isang murang suntok. Nakita ito ni Athena at agad na tumalon sa ere upang maiwasan ito. Lumapag sa likod ni Yadu. At dito nagsimula ang kanilang laban. Ngunit bagaman kumpiyansa si Tenma bago magsimula ang laban, hindi sapat ang kanyang kasanayan upang patunayan ang kanyang pinagsasabi, kaya't natikman niya ang kanyang unang pagkatalo sa kamay ni Yadu. Labis siyang nabigo sa kanyang pagkatalo, lalo na nang gamitin ni Yadu ang momentum ng kanyang tagumpay upang tawagin siyang mahina, isang peke, at isang pagkakamali. Sinubukan niyang ibuhos ang kanyang galit sa isang bato sa tabi, ngunit bahagya lamang niya itong nasira, pinapatibay lamang ang katotohanang siya ay mahina. Bumalik si Doko upang suriin ang pagsasanay ni Tenma matapos ang tatlong buwan, ngunit hindi siya gaanong humanga dahil halos hindi nito magamit ang kapangyarihang nasa loob ng kanyang katawan. Alam ni Tenma na dapat ay kaya ng kanyang katawan, ngunit hindi niya maunawaan kung bakit hindi niya magawa ang nagawa niya noon sa tabi ng ilog. Ipinaliwanag ni Doko na lahat ng bagay sa mundong ito ay gawa sa mga atomo, at bilang mga banal na mandirigma, mayroong silang mga universo sa loob ng kanilang mga katawan na tinatawag na cosmos, na nagbibigay sa kanila ng kakayahang gumamit ng napakalakas na enerhiya. Noon marahil ay nagamit niya ng hindi namamalayan ang kanyang sariling universo dahil sa matinding emosyon, kaya't kung gusto niyang lumakas, kailangan niyang matuto tungkol sa pisika at kung paano kontrolin ang kapangyarihang ito. Ipinakita niya kung ano ang kayang gawin ng isang tao kapag natutunan nitong kontrolin ang kapangyarihan sa kanyang katawan. Winasak niya ang isang malaking bato gamit lamang ang kanyang maliit na daliri. Tahimik na naupo si Tenma. Iniisip kung paano siya lalakas upang matupad ang pangako niyang poprotektahan ang mga mahal niya. Nang mapansin niyang may isang taong suot ang kaparehong pulseras na pinangakuan nila noon, napagtanto niyang ito ang matagal na niyang hinahanap, ang kaibigang pinangakuan niya noon. Kaya't agad siyang tumakbo, hinawakan ang kamay ng tao upang makuha ang kanyang atensyon. Sa una, hindi siya nakilala ng babae at nagtaka kung bakit bigla na lang siya hinawakan ng isang estranghero. Ngunit ipinaalala sa kanya ni Tenma ang pangako nilang dalawa at ipinakita ang magkaparehong pulseras bilang patunay. Naalala ni Sasha kung sino si Tenma at natuwa siyang makita ito muli. Ngunit habang nagtatanong siya kung ano ang ginagawa nito rito, bigla silang inatake ng isang lalaking mukhang si Doctor Octopus. Mabilis na hinila ni Tenma si Sasha palayo at tumalon upang maiwasan ang pag-atake. Ngunit nahuli siya ng mga galamay nito at napilitang sumuka ng dugo bago siya ibinato sa isang pader. Tumingin ang lalaking may galamay kay Sasha at tila handang gumanap sa isang eksena mula sa isang cultured na anime, ngunit labis itong ikinagalit ni Tenma, dahilan upang lumakas ang kanyang kapangyarihan, sirain ang pagkakahawak sa kanya, at muntik nang gawing shish kebab ang kalaban. Gayunpaman, naiwasan ang kanyang suntok at siya ay ginulantang ng kuryente hanggang mawala ng malay.
Habang niyuyurakan ang kanyang ulo, tuluyan ng napuno si Sasha at handa nang lumaban upang iligtas siya. Ngunit bago pa siya kumilos, isang banal na mandirigma na nagngangalang Shihan ang dumating at tinalo ang mananalakay. Sabay tawag kay Sasha bilang Diyosa Athena. Dalawang taon ang lumipas, natapos na ni Tenma ang kanyang pagsasanay at opisyal nang naging Pegasus Saint na may uh, pilak na baluti. Pinagkatiwalaan siyang labanan ang mga puwersa ng underworld para sa kapakanan ni Athena o si Sasha, at higit pa siyang masaya na gawin ito. Tumayo siya, tumingin kay Sasha, at ipinagmamalaki na sa wakas ay kaya na niyang tuparin ang kanyang pangako sa kanya at kay Alon. Samantala, si Alon ay patuloy na nilalamon ng kadiliman sa loob niya at unti-unting ginagabayan ang mga tagasunod ni Hades upang maging isang tagapaghatid ng kamatayan. At sa sandaling tuluyan niyang matanggap kung ano talaga siya, nagdilim ang buwan at ganap ng nagising ang Panginoon ng Underworld. Malapit sa Katedral ng Kasamaan, ilang Silver Saints ang nakikipaglaban sa mga Spectre ni Hades. Taglay nila ang sapat na lakas upang talunin ang mga ito ng madali. Kaya't matapos patayin ang lahat maliban sa isa, napagpasyahan nilang sundan ito pabalik sa kampo nito upang makakalap pa ng karagdagang impormasyon. Ngunit nang marating nila ang katedral, napagtanto nilang tila dumaan lang sila sa isang save point at hindi nila inaasahan na haharap sila sa isang boss battle. Balik sa santuwaryo, bumalik ang mga Silver Saints upang magbigay ng ulat tungkol sa nangyari sa kanilang reconnaissance mission. Isinalaysay nila na nakatagpo sila ng isang kahina-hinalang katedral at napakalalakas na mga specter, ngunit nagawa nilang talunin ang lahat ng mag-isa. Dito tinawag ni Shihan ang kasinungalingan nila dahil imposibleng nanalo sila sa ganoong laban, kaya't napilitan silang ibunyag ang kanilang tunay na intensyon at umatake kay Sasha. Napatay na sila at muling binuhay, ngunit ngayon ay sapilitang naglilingkod kay Hades. Kaya't bagaman masakit para sa kanya, kailangan silang patayin upang mapalaya ang kanilang kaluluwa mula sa pagpapahirap. Matapos mapilitan na patayin ang kanilang mga dating kasamahan, humiling ang mga Gold Saints na ipadala sila sa bayan upang ipaghiganti ang mga ito. Kaya't pinili ang ilan sa kanila, kabilang sina Tenma at Yato, upang magtungo sa bayan at harapin si Hades. Habang papalapit sila sa bayan, agad na nadama ni Tenma na may hindi tama, kaya't nagmadali siyang tumakbo ng mauna sa grupo at natuklasang nag-aapoy ang buong lugar. Bumalik siya sa kanyang ampunan upang hanapin si Alon, ngunit ang tanging natagpuan niya ay isang bakas ng dugo sa pader at ang mga pagpipinta ni Alon na nakadikit sa parehong dingding. Biglang bumagsak ang isang specter sa pamamagitan ng pader at inatake si Tenma. Dahil inisip niyang pinatay nito si Alon, nilamon siya ng galit na hindi pa niya nararanasan noon at pinabagsak niya ang specter gamit ang kanyang Meteor Fist. Nakahabol sa kanya ang iba, ngunit sunod-sunod pa rin ang mga sorpresa dahil dumating ang mga specter ni Hades, kasama si Hades sa katawan ni Alon. Matapos patumbahin si Yato, hindi makapaniwala si Tenma sa kanyang nakikita dahil ang Alon na kilala niya ay hindi man lang makapanakit ng isang tuta, lalo pa kaya ang pumatay ng daan-daang tao.
Ngunit sa kabila ng lahat ng nagawa niya, nakangiti pa rin ito. Masaya siya na natupad ni Tenma ang pangako nitong bumalik bilang isang banal, kaya't ngayon ay tutuparin naman niya ang kanyang pangako. Tatapusin niya ang pagpipinta gamit ang pinakamagandang pulang kulay na kanyang natagpuan, ang dugo ng inosente. Sa loob lamang ng dalawang hagod ng kanyang paintbrush, bumagsak si Tenma sa lupa habang sumusuka ng dugo, at nagsimulang umalis si Alon, lumuluha habang iniiwan ang kanyang matalik na kaibigan. Sa matinding galit, sumigaw si Doko, itinatanong kung bakit ginawa ni Alon ang ganong kasamaan at pinatay ang kanyang matalik na kaibigan. Ngunit sa kanyang baluktot na pananaw, ang pagpatay kay Tenma ang pinakamabuting pagliligtas na maibibigay niya rito. Hindi na kinaya ni Doko ang kanyang kabaliwan at sinubukan siyang atakihin, ngunit pinigilan siya ng isa sa mga Heavenly Specters ni Hades at itinulak pabalik. Nagulat siya sa lakas ng kalaban, na kayang tapatan ng isang Gold Saint, ngunit bago pa siya makipaglaban muli upang ipaghiganti sina Tenma at Yato, hinila siya ni Shin palayo, sinasabing wala silang laban dito at kailangang umatras upang magulat pabalik sa santuwaryo. Pinakawalan sila ni Hades dahil natapos na niya ang kanyang misyon na wasakin ang bayan at durugin ang lahat ng minahal ni Alone, kaya't maaari nang magsimula ang banal na digmaan. Tinawag niya pabalik ang lahat ng mga specter at ipinakita sa kanila ang isang mapa ng mga konstelasyon. Bawat santo ay may isang tagapangalagang konstelasyon, at kapag namatay ang isang santo, ang konstelasyong iyon ay nagdidilim, gaya ng nangyari sa konstelasyon ng Pegasus, na nangangahulugang totoong namatay si Tenma. Nais niyang punuin ng kadiliman ang langit sa pamamagitan ng pagpatay sa lahat ng mga santo at, sa huli, kay Athena mismo, kaya't ipinadala niya si Minos upang pangunahan ang pagsalakay sa santuwaryo at tuluyang pabagsakin ito. Habang papunta sila upang simulan ang kanilang pananalakay, nakita natin si Yadav na nakaligtas sa laban at gumapang palabas mula sa guho. Pag-angat niya ng tingin, nakita niya ang malas na dambana na ngayoy nakatayo sa dating kinalalagyan ng nayon. At habang tinatanggap niya ang mapait na katotohanan ng sitwasyon, isa pang malupit na realidad ang bumungad sa kanya. Natagpuan niya ang walang buhay na katawan ni Tenma sa tabi niya. Mula sa di kalayuan, isang babae ang nanonood, nagugulat na may mga nakaligtas pa sa isang lugar na tulad nito. Samantala, bumalik si Natsian at Doko sa santuwaryo upang ipagbigay alam kay Athena ang sitwasyon. Sinabi sa kanya na kapwa namatay sina Yadav at Tenma, na labis niyang ikinalungkot. Ngunit kasabay nito, natanggap din niya ang balita na ang sisidlang muling sinilang ni Hades ay walang iba kundi si Alone. Maraming emosyon ang bumalot sa kanya dahil sa nangyari sa kanyang dalawang mahal na kaibigan. Ngunit mas mahalaga ang kanyang tungkulin bilang Athena, kaya't nagbigay siya ng utos na ihanda ang hukbo para sa isang ganap na pagsalakay sa puwersa ng underworld. Balik sa bayan, napansin ni Yadav ang isang nakatalukbong na babae at agad siyang inatake, iniisip na isa siyang specter. Ngunit madali siyang pinabagsak nito, sabay itinapon hindi lang ang kanyang katawan, kundi pati na rin ang kanyang dangal sa lupa.
Sinabihan siya ng babae na huminahon bago pa niya maalerto ang mga specter sa kanilang presensya. Ipinaliwanag nito na siya ay inutusan ng kanyang Panginoon na pumunta ron upang kunin ang katawan ng Pegasus Saint na si Tenma, ngunit hindi makita ni Yadav kung ano pang silbi nito dahil patay na ito. Ayon sa kanyang Panginoon, may natitira pang pag-asa para kay Tenma dahil may natitira pang bahagyang buhay sa kanyang katawan, ngunit kailangan nilang dalhin siya pabalik upang magkaroon ng pag-asa na muling buhayin siya. Binuhat ni Yadav ang katawan ni Tenma habang ang mandirigmang si Yuzuriha ay gumawa ng isang tawag at ipinateleport sila sa isang lugar na tinatawag na Jemir. Pagdating nila, pinasok niya si Yadav sa isang bahay kung saan nakita niya ang dos dosenang sirang baluti ng mga santo, dahilan upang isipin niyang naisahan siya at naitulak sa isang patibong ng mga specter. Agad siyang bumaling upang atakihin si Yuzuriha, ngunit muling naiwasan nito ang kanyang pag-atake ng walang kahirap-hirap. Hindi tulad ng kanyang ego, na tuluyang nadurog. Habang naghahanda siyang gamitin ang kanyang kosmo upang lumaban, isang matandang lalaki ang lumabas mula sa likuran at isang hampas lang ay napabagsak siya, lalo pang sinira ang kanyang pride. Ipinaliwanag ng matanda na kahit na nakatalaga sila sa ibang larangan ng labanan, sila pa rin ay naglilingkod kay Athena at ang lugar na ito ay kung saan dinadala ang mga sirang at patay na baluti ng mga santo upang maibalik sa dating kalagayan. Gayunpaman, kinakailangan ang dugo ng isang sink upang maisagawa ito, kaya't bilang patunay, ipinagawa niya kay Yuzuriha na sinanay sa parehong kondisyon ng isang sink, natakpan ang kanyang mga pulso at ibuhos ang kanyang dugo sa baluti. Ginamit ng matanda ang kanyang pait at maso upang ayusin ito, na mas pinatibay pa kaysa dati. Lumapit si Yara upang tingnan ang kalagayan ni Yuzuriha na nanghihina dahil sa pagkawala ng dugo. Ngunit sinabi nitong ayos lang siya at hindi ito iniinda dahil mayroon pa silang mas mahahalagang bagay na dapat asikasuhin. Kahit patay na ang katawan ni Tenma, nananatili pa rin ang kanyang kaluluwa dahil sa pangakong pulseras na ibinigay sa kanya ni Athena. Taglay nito ang kanyang mga panalangin para sa proteksyon ni Tenma, kaya't pinipigilan nitong madungisan ang kanyang uh, kaluluwa ng underworld. Gayunpaman, tiyak na naipit siya ngayon sa kailaliman ng underworld, kaya't kailangan nila siyang ibalik. Mahal ni Yara si Athena, ngunit alam din niyang higit na mahal ni Athena si Tenma, kaya't handa siyang isantabi ang sariling damdamin at gawin ang nararapat upang hindi masaktan si Athena. Tinanong siya ng matanda kung handa ba siyang isakripisyo ang kanyang buhay para sa misyon. Matapos niyang kumpirmahin, sinabi ng matanda na dapat siyang pumunta mismo sa underworld upang hanapin ang kaluluwa ni Tenma at ibalik ito. Sabay taas ng espada na tila tataga ang kanyang ulo. Ngunit niloloko lang pala siya ng matanda at sa halip ay ibinigay nito sa kanya ang espada na may basbas at panalangin ni Athena upang protektahan siya habang nilalabanan ang mga puwersa sa underworld. Pagkatapos, ginamit ng matanda ang kanyang mahika upang paghiwalayin ang kaluluwa ni Yato mula sa kanyang katawan at ipadala ito sa underworld kasama si Yuzuriha bilang backup. Natagpuan nilang bihag si Tenma ng isa sa mga lingkod ni Hades, si Mandrake, ngunit habang sinusubukan nilang palayain ito, nahuli sila at inatake. Ang mga sigaw mula sa baluti ni Mandrake ay pumipinsala sa pandama ng sinumang matamaan nito, kaya't nanghina sina Yato at Yuzuriha. Nakita ni Tenma ang paghihirap ng kanyang mga kaibigan, dahilan upang lumakas ang kanyang kosmo dahil sa matinding galit, kaya't nagawa niyang daigin at patayin si Mandrake. Ngayon na humupa na ang laban, ipinaliwanag nila kay Tenma na hindi pa siya ganap na patay at kailangan nilang ibalik siya sa kanyang katawan. Ngunit bago iyon, may misyon pa si Yuzuriha na kailangang tapusin sa mas malalim na bahagi ng underworld. Samantala, ang mga specter na ipinadala sa santuwaryo ay nagsimula ng wasakin ang mga santo roon dahil wala silang laban sa napakatinding lakas ni Minos. Kaya niyang kontrolin ang kanilang katawan at pilipitin ito sa mga paraang hindi kayang tiisin ng isang tao, kaya't hindi madaling harapin siya. Habang sumusulong ang hukbong sumasalakay, nadaanan nila ang isang patlang na puno ng pulang bulaklak. Ayon sa sentido komon, dapat ay nagduda sila at naghintay bago gumawa ng anumang aksyon, ngunit mukhang walang ganitong pang-unawa ang dalawa sa kanila. Tumalon sila mismo sa gitna ng patlang ng bulaklak at agad na naging bahagi ng bilang ng mga nasawi. Ito ang likha ng gintong santo na si Albafica, at habang nakaupo siya sa tapat nila, napako ang tingin ni Minos sa kanya. Nabighani sa kagandahan ng lalaking ito, at nagsimulang magtanong ng ilang bagay tungkol sa kanyang sarili. Ang mga rosas ay may lason, ngunit matapos malaman ito, sa halip na umiwas sa lalaking nakatayo sa gitna ng mga nakalalasong rosas, tatlo sa mga specter ang diretsong tumakbo rito at agad ding namatay. Ang dahilan kung bakit hindi naaapektuhan si Albafica ay dahil bilang isang panseguridad na hakbang, ang daan papunta sa silid ni Athena ay natatakpan ng mga rosas na ito. At nagkataong ang kanyang silid ay nasa tabi mismo ng patlang ng nakamamatay na mga rosas. Dahil sa patuloy na pagkakalantad sa mga ito, nakabuo siya ng matinding resistensya sa kanilang lason. Gayunpaman, hindi lang siya ang may kakayahang labanan ang lason dahil isa sa mga specter si Naomi ay hindi rin tinatablan ng epekto ng mga bulaklak. Taglay niya ang sarili niyang mga kapangyarihang may kinalaman sa lason at naglalabas ng isang kulay lilang usok na maaring kanyang natural na amoy, na pumapatay sa mga rosas habang kumakalat sa hangin. Hindi kayang hayaan ni Albafica na kumalat ang ganoong karumal-dumal na lason sa kalapit na nayon, kaya't pinili niyang akuin ang buong epekto nito. Pagkatapos nanatili siyang nakatayo sa isang comatose na estado dahil sa gas habang paulit-ulit siyang binubugbog ni Naomi. Ngunit makalipas ang ilang segundo, bumalik ang kulay sa kanyang mukha at tuluyan siyang nakaangkop sa lason. Ginamit niya ang sarili niyang lason upang bumuo ng mga karayom at itinarak ito diretso sa katawan ni Naomi, sa wakas ay pinatay siya. Ngunit pagkatapos ng isang tagumpay, dumating si Minos upang tapusin si Albafica gamit ang kanyang uh, puppet cosmos na nagbibigay sa kanya ng kontrol sa katawan nito. Inutusan din niya ang kanyang mga tauhan na patayin ang lahat ng tao sa nayon para lamang sa kasiyahan habang siya naman ang bahala kay Albafica. Ngunit tumawa lamang si Albafica sa ideya ng mga specter na nagtatangkang makapasok sa nayon dahil matagal na siyang naghanda para sa ganitong sitwasyon. Espesyal na mga rosas ang lumitaw mula sa lupa at tumagos sa puso ng mga kaaway, Pinapatay sila sa sandaling tuluyang maging pula ang mga ito. Napatay ang kanyang mga tauhan, ngunit sa halip na malungkot, natuwa lamang si Minos dahil lalo siyang naaliw sa ideya ng pagpinsala sa isang ganitong kasayahang puppet. Ginamit ni Albafica ang huling natitira niyang lakas upang labanan ang kontrol ni Minos at ilunsad ang isang pag-atake laban sa kanya. Ngunit hindi ito naganap ayon sa kanyang inaasahan. Naputol ang kanyang likod at tuluyang namatay sa kamay ni Minos. Pagkatapos nagtungo si Minos sa nayong pinoprotektahan ni Albafica at nagdesisyong gawin itong isang eksena ng masaker, pinatay ang mga taga roon para lamang sa aliw. Ngunit sa mga sandaling iyon, naramdaman na ng kanyang mga kakampi ang mali sa sitwasyon, kaya't dumating ang kanilang backup sa anyo ni Shihan. Inihanda niya ang sarili upang labanan si Minos, ngunit hindi siya sapat na handa upang labanan ang mga sinulid na ginagamit nito. Kaya't mukhang siya naman ang susunod na mapipilipit ang likod ng isang daan at walumpung degrees. Gayunpaman, bago pa matapos ni Minos ang kanyang pag-atake, biglang naputol ang mga sinulid sa ere dahil sa mga rosas na bumagsak mula sa langit. And ang pinagmulan ng mga ito ay isang hindi kapani-paniwalang buhay pa ring Albafica. Sa kabila ng pagkawasak ng bawat buto sa kanyang katawan at pagkadiskonekta ng kanyang gulugod, nagawa pa rin niyang tumayo at ipagtanggol ang nayong ito. May hawak na rosas sa kanyang bibig, hiniling niya kay Shihan na ilayo ang lahat mula sa kanya habang siya ang haharap kay Minos. Sa kanya sinimulan ang kanyang pag-atake gamit ang mga tinik. Ginagamit nito ang kanyang sariling dugo bilang makamandag na karayom na nakamamatay sa isang dampi lamang. Ngunit nagawang ipagtanggol ni Minos ang sarili gamit ang kanyang matigas na baluti. Kaya't inisip niyang panalo na siya sa laban. Mukhang naubos na ang dugo ni Albafica at bumagsak siya sa kanyang mga tuhod. Kaya't nagsimulang magyabang si Minos at tinawag siyang mahina. Ngunit itinuro ni Shihan ang dibdib ni Minos, ipinapakita na habang hindi ito nakatingin, tinamaan na pala siya ni Albafica ng isang duguang rosas na ngayon ay nilason na siya. Anumang sandali ngayon mamamatay na siya at hindi niya matanggap na nalinlang siya ng ganito. Ngunit bago siya tuluyang mawala, nais niyang sirain man lang ang nayon, kaya't pinakawalan niya ang kanyang buong lakas. Gayunpaman, ginamit ni Shihan ang kanyang kapangyarihan upang ihiwalay si Minos hanggang sa tuluyan itong matalo ng lason. Ngunit hindi ito ganap na tagumpay dahil sa wakas ay bumigay na rin si Albafica sa kanyang mga sugat at nalagutan ng hininga. Ang pinakamasamang bahagi nito ay tila wala rin siyang gaanong nagawa sa pagpatay kay Minos. Dahil maaari lamang buhayin muli ni Hades ang sinumang specter na napatay. Mukhang hindi maganda ang lagay ng panig ng santuwaryo, ngunit nakatanggap sila ng balita mula kay Jumil na kung magtatagal sila ng isa pang araw, makakakuha sila ng magandang balita mula kay Tenma at sa iba pang nasa ilalim ng mundo.